Ay, ambal mo gani. Kapila ka nagtulod sa Mali.ao ligad.
Kay sab lang.
Ay, sap lang. Teka ron lang taon ta.
Pero karon ang lang.
<laughs>
Laban-laban, di bang nabo sa lima. Nagkadlaw pa ako gupos mod na.
Ay, di puta ka gina karon. Ilaga na, isa lang ka tulod gadto ka day. Sipon ta ron be. Di ba? Tangko ba? Tangko ba no? Di ko madugang be, additional.
Durog. Durog ang puso.
Durog na. Okay. May bilin pa, sikap.
Baba.
Sikap may bilin pa.
Bagay sa dos kid.
Hindi ko rin mga sixty. Sana ba mo brush lang ako?
Hmm.
<laughs> Naawin ko.
Benching ko pong ring din.
<laughs> Uber. <laughs> Guro, hindi maglibos speedometer mo no?
Tubay ito.
Ha?
Tubay.
Tubay. Tubay gitu. Okay, lapit na kami sa S Road. Ang akon migo nga gwapo. Okay, be.
Naglaw ay na.
<laughs> May sama sa gear bilin. Ang balya kay sala sa dinagnaog mo. Tanong ta karon kon. Ha?
Tulto lang ito, hindi mo na.
Atultulan mo?
Jadi tumundurog yapon.
<laughs> Nato pa. Going to ikadiyos na. Wala pa kapundo, migo kuya. Tibay-tibay. Bosscar!
Duro.
<laughs> Migo mo di. Para na. Amo na Birds Cafe, di ba? Nan. Sure ball na. Sure ball na. Unang baba. <laughs> Ikadiyos area. Oh, may duwa pa, may duwa pa. Okay na, okay na. Recover na. May tangke <laughs> sa likod, oh. Ah, nami. Nay na karon hindi hindi ka na na magnaog. Mm, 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 mm. Mm, nambal mo gid. Yuri puta. <laughs> Oh.
Rodar ako.
Ara na, ara na, ara na.
Ang sanya ka ko rin.
Ara na. Ara na, mga Ara na. Stop lang. <laughs> Bibong.
Tabla sila sin.
<laughs> Say na mo ni taklad doon na mo niya na. Ate, okay mo na na. Mm. Gamay lang, gamay lang. Ari na. Kapit na kami sa mga guys sa may S Road nga ginahambal nila. Harap palit mga ng bato sa babo na blaw. Huh. Uh, uh, gagululuwa hangin ko. Gago! Eh, ato na. <laughs> Nalingling. Charge na na. <laughs> Tubil na, tubil kami. Bagang. Okay. Lapit na lang sa unang aliko. Sure ball na niya. Hmm.
Hindi sa ko boss gear ko.
Yuta. <laughs> Weh. Nga alam mo, gear mo, boss kayo. Uy, uy, ano ni mo yaman?
Lungaw eh.
Manda, manda, may bilang ginawa, gani ka. Tipid niya, may apat pa siyang panaog. Hindi puta na.
Ay, nasakit ka bike ni Nila sa bike ni Jun Mario.
Na, <laughs> amo ginabalatian mo da, ano, ton mo magpundo.
Wow! Ini gidya.
Ato na. Ato na. Ato na. Dara, dara, dara sa miga daw, yung giga daw. Ara, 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 ara.
Pa, ikot na
Abi ko manaog ka lang. Kaya pa?
Ay, kita na ba? Sa bata?
Ay. Ay.
Ay, sa taon na sa dito rin. Patayon ka sa ka.
<laughs>
Hindi ko tangko. Imo bila si tangko ko na di ma balik ko nga di siyang liputan eh.
Pait ang okay lang. Gamay na lang.
Mahiram na ko magdulogo na.
Ha?
Mahiram na ko magdulogo na.
Dito sa piyak eh? Nami nga shortcut no?
Ambal ko gid.
Ha?
Ambal ko gid.
<laughs> Ang bad ko gid. Abawa. Angoy-ngoy. <laughs>
Wapo ka.
Okay lang ah. Saan lang nakaliko, di ba?
Baon ko dudugay ang kwan.
Baho na dugay-dugay. <laughs> Baho na dugay. Ay, baho mo tinja. Uy, ditso na na. Langkoy na ditso, di ba?
Tayo mo nagbago, manaog sa bike. Champion no? Ako yung champion mo kasi ito mo lang mo. <laughs> Yung pagisi.
Step one, pundo.
Mundo, inom tubig.
Mag-inom.
<laughs> Baka di. Step mo.
Step two, butang.
Dayon.
Step three, tulod.
Na.
Wow!
Andang. Very good, very good. Time check, eleven twenty-five. Ari na kami sa may lapit balay ni Chele Tilay. <laughs> Motor to ah, may motor. Oh, ilang, ilang, una lang. May motor ah, lakyan likod. Tay amayo par. Okay. Ah. Okay.
Hmm. Put na lang, tiyanggi na. So, success ang ruta. Pila ka na, Og? <laughs> May na maisip. <laughs> Okay, okay, okay. Okay, mangkot ko gani. <laughs> Okay, di mo tayo. Okay. Ah, sobra lima. <laughs> Wala, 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 wala tuka, sobra pa. <laughs> Okay, tayo. Man, solve, solve. Ambal ni malabot. Nice one. <laughs> Huh? <laughs> Okay. Mali.ao Road. Siya na on. Ha? Oo. <laughs> Hindi sa magtanga. <laughs>